Pasasalamat ang huling binitawang salita ni Governor Oyie Umali sa kanyang huling flag raising ceremony sa Kapitolyo bilang gobernador.
Sa huling araw ng pagdalo ni outgoing Governor Aurelio Oyie Matias Umali sa flag raising ceremony sa Kapitolyo ay pinasalamatan nito ang lahat ng mga kawani ng provincial government na nakasama niya sa siyam na taong paglilingkod sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Ako po si Oyie Matias Umali. Nagpapasalamat, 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 nagpapasalamat.
Nagbalik tanaw si Governor Oyie Umali sa unang araw ng kanyang pagdalo sa flag raising ceremony ng Kapitolyo noong maupo siya bilang gobernador ng lalawigan noong taong two thousand seven.
Kind people doesn't know who I am. I was the first governor after so many years na napalitan ang apelyido ng nanunungkulan. When I stood here eight years ago, I promised to provide the employees of the provincial government the benefits due to you. Isa lang ang sinabi ko sa inyo, na hindi ko kaya lumabas ng Kapitolyo kung di ko unahin ang kapakanan ng mga empleyado.
Sa pagpasok ng Administrasyong Umali sa Kapitolyo ay hindi nito tinanggal ang mga dati ng empleyado ng pinalitang administrasyon.
Sa bumubuo po ng buong pamilya ng provincial capital, let us be proud. Let us be proud sapagkat hindi po kayo pinabayaan ng ating pamahalaan. When decades of repressed emotions and freedom, I stood for you. And Cherry will stand by you.
Hindi naging madali ang unang taon ng panunungkulan ni Governor Oyie dahil sampung taon na hindi nagremit ang nagdaang administrasyon sa G S I S.
Natatandaan ko, sampung taon hindi binayaran ng G S I S ninyo. Lahat ng loan ninyo, remittance ninyo, ay di binayad sa G S I S. Mga panahon din ganito, nagkaroon ng M O A ang dating nanunungkulan upang marahil ay lagyan ng dahilan ang hindi pagbayad ng G S I S. Kaya lang sa marami nag-retire po na empleyado, nakita nila nung retire sila, malaking bahagi ang hindi nila natanggap sapagkat sampung taon ay sampung taon. Hindi na kayang ibalik ang sampung taon na wala sa bawat empleyado.
Bukod sa pagbabalik ng benepisyo para sa mga empleyado ay itinaas din ng gobernador ang sweldo ng mga kawani ng Kapitolyo.
Nung ako na yung governor, tinaas ko ang sweldo. Sinagad natin hanggang saan abutin ng batas. Merong ilan nagpasalamat, merong ilan na parang hindi pa masaya.
Kung may isang bagay man na pinagsisisihan ang gobernador, yon ay ang hindi nakilala isa-isa ang mga empleyado ng pamahalaang panlalawigan.
Sa inyo pong lahat, ako po si Oyie Matias Umali.
Ang tanging pinagsisihan ko lang sa buhay ko ay hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na makilala ang bawat isa sa Kapitolyo. Humingi ako sa inyo ng pangunawa. Mas maganda kasi kung matatawag kita sa iyong pangalan. Maganda kasi na masasabi ko, kumusta ng anak mo. Maganda kasi, masasabi ko, anong gagawin mo pag retire ka na? Maganda kasi, ang masasabi ko, tuloy lang ang laban.
Sa loob ng kanyang panunungkulan, naibalik ang kalayaan ng mga Novo Ecijano sa pagpapahayag ng mga damdamin at saloobin. Malayang naipaparating ng mga empleyado ang kanilang mga hinanaing kahit mismo sa ama ng lalawigan.
Ang kalayaan, ang tunay na pagpapatunay ay kung marunong nang magsalita ang bawat isa. Nagsasalita na mga empleyado pag ayaw nila. Dati-dati naman, hindi kayo nagsasalita. Would you rather go back to the time na hindi kayo tumatanggap pero hindi rin kayo makapagsalita?
Samantala, inanunsyo din ni Governor Oyie Umali ang pagtaas ng sweldo ng mga kawani ng provincial government kasabay ang pag-release ng mid-year bonus ng mga ito ngayong buwan.
And today I announce, as there are increases in the salaries mandated by law, I'm also authorizing. Today, and probably my last day to attend the flag ceremony as the governor of the province of Nueva Ecija. And today I announced, as there are increases in the salaries mandated by law, I'm also authorizing Provincial Administrator Al Abesamis to make sure that the mid-year bonus would be given this month.